Wala namang system ng PhilHealth ngayon ang kanilang mga datos. Sa panayam ng S M N I News kay I T expert Art Samaniego, nalock na sa mga hacker ang mga impormasyon ng PhilHealth. Ibig sabihin, ayon kay Samaniego, wala nang access ang PhilHealth sa datos ng kanilang system.
Wala na sa system ng PhilHealth yung datos nila.
Oh.
Nalock na yun ng mga hacker. So wala nang access ang PhilHealth dun sa datos na nakalagay sa system. Kaya ang ginagawa ngayon ng D I C T, tinutulungan nila ang, ang PhilHealth para i-recover yung data o para ilagay yung mga backup. So
Ang nakakatakot lang aniya sa sitwasyon, kahit pa makuha muli ng PhilHealth ang kanilang datos, may kopya na rin na i-, sa ibang servers ang hacker. Sa ngayon, bagamat pinagsisikapan na masolusyonan ito, ay sinabi ni Samaniego na walang makukuha ang benepisyo ang mga pasyente na madidischarge mula sa ospital dahil nakalock ang system ng PhilHealth. Samantala, sinabi ni Samaniego na magandang inilunsad ng pamahalaan na e gov P H app. Ayon sa I T expert, kahit pa tinawag itong one-stop shop para sa lahat ng government agencies, sakaling mapasok man ito ng hackers, hindi lahat ng mga datos ang maapektuhan. Aniya, reintegration lang ang ginawa ng e gov P H app at nananatiling nasa bawat government agencies pa rin ang kanilang mga datos.
ginagawa niya, kumokonect lang siya sa mga agency na to.
Mhm.
So halimbawa, ah, kailangan mo ng PhilHealth contribution, gusto mo i-access, hindi ka na pupunta sa philhealth dot gov, doon ka na lang sa app mismo makikita. Pero ang genius ng e gov dot p h app, hindi niya kinuha lahat yung mga data. Hinayaan niya yung mga agency na to, L T O, nasa kanila pa rin yung data, ang PhilHealth nasa kanila pa rin yung data, ang, uh, G S I S nasa kanila pa rin yung data, para pag magkaroon halimbawa ng problema na gaya nito, hindi maapektuhan yung ibang system. Ang ginawa ng e gov P H app, dinisconnect lang yung, uh, PhilHealth. Hindi na naapektuhan yung kabuuan ng, ng app natin.
Sa kaugnay na balita, naglabas ang Department of Information and Communications Technology ay D I C T ng mga gagawing hakbang para sa mga ahensya ng gobyerno sakaling ang kanilang mga sistema o website ay nakompromiso ng Medusa ransomware. Si Jason Rubrico magbabalita.
Kasunod ng pag-atake ng Medusa ransomware sa website ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth nitong weekend, naglabas ang Department of Information and Communications Technology o D I C T ng mga security action at prevention na maaaring gawin ng mga ahensya ng gobyerno. Ito ay kung sakaling na-hack ang kanilang sistema o website ng Medusa ransomware. Ayon sa D I C T, kinakailangan ang regular na pag-monitor at pagsagawa ng port inventory ng mga iba't ibang sistema. Kailangan ring mag-secure ng backup ng mga file, system, processes at iba pang digital assets ng mga ahensya ng gobyerno. Maliban dito, pinagbabawal ng D I C T ang paggamit ng pirated software at mga hindi lisensyadong programa sa mga tanggapan ng gobyerno, lalo na ang mga nadadownload lang sa internet. Pinapareview rin ng ahensya ang access ng mga empleyado sa digital assets ng gobyerno, lalo na ang mga nagdadala ng personal devices sa opisina at mga nasa work from home. Dagdag pa ng D I C T na kailangang turuan ang mga I T at cybersecurity personnel sa incident response procedure na tutugon sa iba't ibang cyber incident. Ang ransomware ay isang software na kapag tinamaan ng isang website o sistema ay hindi na ito magagamit o mabubuksan ng isang user dahil nilagyan na ito ng encryption ng isang hacker. At upang mabawi ang access, kinakailangan magbayad ng ransom. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.